Dito na naman tayo sa loob ng Carrefour. Carrefour Spain. Palma, Spain. Pabalik-balik lang yung port namin. Kaganda ng mga damit. Tignan natin yung presyo. 22 euro. Pero makapal yung tela niya. Panalo. Shoes naman yan, 29. Matibay. Yung jacket na to, 29 lang. Mura. Ito, 19 lang oh. Sobrang kapal.
Tara ta.
19 lang. Tara. Grabe. Mamangha ka sa mga damit nila. Sobrang ganda. Anong ano to? Pull Bear. Kung may pera lang sana, no? Makakabili tayo. Kaso, kinapos pa rin. Chocolate lang mabibili natin. 1.1. Ang dami mga damit na magaganda dito sa ano, Palma. Mga butterfly pa oh. Ang ganda. Dami talagang ano. Mura lang.
Ito yung kagaya ng
Sa Carrefour. Yan. Carrefour. Punta na kami ng ano. Punta na kami ng grocery store para makabili kami ng chocolate. Hello. Unsa day? Unsa? Ah, Valencia. Ina nata dire. Dire barato masab dire ang mga kuan, pero dili kayo branded. 19 no. 9 euro. 5 lang oh, magaganda. 5 tag. 5 euro. 9 euro. Ang gaganda talaga, maraming pagpipilian. Pang pasalubong. Kaso nga, hindi naman sapat yung pera natin.
Baka sa susunod, dito tayo sa grocery store nila. Tignan mo yung sapatos. Oh, 9 euro lang. Pero made in China din naman. Okay lang. Mas maganda nga eh. Ganun talaga, oh. Maganda. May mga pangbata. May pangbata, oh. Kay Cooper. Kuha na tayo ng basket para sa ating... Tignan mo yung mga cheese nila. Napakamura yung mga cheese. Marami mga variety ng mga cheese. Sa atin sobrang mahal na yung mga cheese na yan. Pero dito sobrang mura. Oh, tignan mo, 5,000 per kilo. Yung ano to, ligado. Pero masarap yan, oh. Mga kupa. Mga mamahal. 5,000 per kilo, tignan mo. Grabe. Pero masarap yan. Sobrang sarap niyan, mga ano. Naghahanap na tayo ng chocolate para sa ating pampasalubong. Hindi talaga nawawala ng pampasalubong. Ito, biscuit 7. Ito magaganda to pero mahal. <laughs> Yan ang ano. Pag bumibili ako dito, kino-convert ko agad sa Philippine peso. So, sobrang mahal talaga. Tignan mo. Dito na naman tayo. KitKat. Bili tayo ng mga maliliit para hati-hati. Snickers. Toblerone nila. Magkano kaya Toblerone? Toblerone. Tatlo. Tatlo. 2 euros. Almost 3. Bili tayo ng mga mura lang. <laughs> Sa Valencia, mas mura dun. Ganito. Ito, mura lang to. 0.99. Pero masarap naman to. 2, 4, 6, 8, 10. Bili tayo. 2, 4, 6, 8, 10. Sabi, ang gusto ni Mrs. ay dolce. 12 daw, 12. Sabi ko sa kanya, dolce.
Bibili na tayo ng chocolate paunti-unti kasi pag binigla natin ay sobrang mahal. Ganito, Dolca. Dolca wala na. Wala nang Dolca. Dolce ang gusto niya eh. Pero wala na. Dito na naman tayo sa mga wine nila. So, ang ganda ng mga ano nila. Mura lang, nasa 3 euro. So, nagkakahalaga ng 150 or 170 pataas. So, sobrang ganda ng mga wine nila. Tsaka sobrang mura. Sobrang mura ng mga wine nila dyan. Ito, mga mamahal na to. 5.99 Vino. Sa kabila tayo. Gusto kong bumili kahit isa. Pang ano lang sa bahay. Ito, tunnel. Pang display sa mga bahay. Ganda oh. Mura lang yung ano. Kasi dito nang galing sa kanila yung mga alak eh. Ganda oh. May glass pa. Ganda oh. 28. Gin. Gin. Mallorca. Jack Daniel for regalo. Kano? Jack Daniel 15. Oh, hindi umabot ng 1,000 sa atin. Sobrang mahal na siguro tong Jack Daniel na to. 15 lang. Daming klase mga wine.